So yun na mga kadututero, doon sa paggamit ko ng ARTECH Ink no ngayon, gusto kong i-share sa inyo kung ano yung resulta o mabilis bang ipasok yung tinta ng ARTECH Ink. So yung experience ko sa paggamit ng ARTECH Ink, ito totoo to ah. So yun na mga kadututero, doon sa paggamit ko ng ARTECH Ink no ngayon, gusto kong i-share sa inyo kung ano yung resulta o mabilis bang ipasok yung tinta ng ARTECH Ink. So ito, nakakagulat nung sinubukan ko siyang gamitin. Kasi halos kompleto na kasi yung set ng ARTECH Ink sa akin. So yung experience ko sa paggamit ng ARTECH Ink, ito totoo to ah. Ang bilis niyang ipasok. So doon muna tayo sa black ng ARTECH Ink. Ginamit ko yung triple black ng ARTECH Ink. Ito mga kadututero.
So ito, ginamit ko tong triple black ng ARTECH Ink. Sobrang solid mga kadututero. Wala akong masabi. Ang bilis ipasok. Tapos para siyang ano rin eh, kung tutuusin, para siyang dynamic din. So, yung kliyente ko ay isang tattoo artist din mga kadututero at nakita niya, no? Nakita niya kung gaano ka-solid talaga yung ARTECH Ink. At ito, sa mga kulay naman mga kadututero, lalo na tong teal, sobrang ang bilis din ipasok. So sobrang napakaganda. Para siyang ano eh, kung tutuusin eh, parang wala siyang halos pinagkaiba, no, sa mga branded, no? Mga branded na ink. Ayun yung masasabi ko eh. Sa red, ito yung bloody red. Ang ganda rin gamitin ito mga kadututero. Doon pala sa mga nagtataka bakit ganito yung red ng ARTECH Ink, hindi mo siya. Iba-iba kasi po yung ano, red ng ARTECH Ink. Iba-iba siya. So yung nasa aking kulay ng red, alam ko lima to mga kadututero. Lima yung red ng ARTECH Ink. So papakita ko sa inyo. So ito mga kadututero, kaya nagtataka bakit medyo ano yung red ng ARTECH Ink. Iba-iba po kasi ang red ng ARTECH Ink. So itong gamit ko, bloody red mga kadututero. Ito yung parang pinaka red na red sa kanila. At ito, meron din silang true red at meron din silang red. So meron din silang scarlet red, tsaka ito, rose red. So yan mga kadututero, lima. Halos lima yung iba't ibang kulay ng red, no? Sa mga ibang kulay, sa yellow, ganun din. May iba't ibang klase ng yellow rin mga kadututero. Sa green, ganun din. May iba't ibang klase ng green din. So yun yung masasabi ko mga kadututero. Itong dark green ng ARTECH Ink, solid din mga kadututero. Kung ikukumpara ko siya sa imported, para siyang ano eh, para siyang intense. Para sa akin ha mga kadututero, para siyang intense. Sa white naman mga kadututero, ito sa white, gumamit ako ng solid white. Ito yung pinang highlights ko dun sa design ng aking kliyente. Ito nga solid white. Masasabi ko dito sa solid white, talagang solid talaga. Ayun ang masasabi ko. Dalawang klase yung ano ng ARTECH Ink, white. Meron silang white tsaka solid white. Masasuggest ko mga kadututero, itong solid white ang gamitin nyo pag mag-highlights kayo. Talagang solid talaga. Para siyang intense din. Ang pagkakalala ko habang ginagamit ko to, para akong gumagamit ng ano, ng intense Snow White Intense ata yun. Oo, paki, Snow White Intense. Parang ganun, parang ganto siya mga kadututero. Magiging honest ako sa inyo talaga. Sobrang solid nito. Para siyang imported. At Ito, meron din silang ano, ink solution. Ito, magagamit nyo rin to. Pwede nyo rin tong gamitin kung natutuyuan kayo ng ink, no? Ito, gamitin nyo rin. Napaka-solid din ito. Pagka medyo paano na yung ink, medyo natutuyo, ito gamitin nyo, ink solution. So yan ay masasabi ko dun sa ARTECH Ink. Talagang napaka-solid mga kadudutero, no? Wala akong masabi kasi nagulat din ako, no? Sobrang nagulat lalo ako kasi nagamit ko na yung iba-ibang kulay rin. So nagamit ko na naman din siya nung mga nakaraang vlog ko. Pero syempre, halos nandito na yung kulay, no? Hindi na ako magtitimpla-timpla. Pero yun, may mga tinimpla pa rin ako. Pero ang galing, solid. Lalo na yung itong atom yellow nila, tapos yung green. Tapos gumawa ako ng yellow green. Ang galing. Tapos nang sinubukan ko siyang shading, ang bilis din talaga ipasok. So ayun, wala akong masabi sa ARTECH Ink. At ayun, maraming maraming salamat kay Sir Bong Arquines, kay Ma'am Nida sa tiwala para sponsoran ako ng ARTECH Ink. At maraming maraming salamat sa mga nakasama ko dun sa ARTECH Ink nung ako'y nag-vlog. At maraming salamat din sa Team ARTECH Ink, Team Family ARTECH Ink. Kung ako sa inyo mga kadutudero, mag-Arctic Ink na rin kayo. So yun lang. Peace! Woo!